Ang tip ko sa inyo, i-push mo yung bola forward, tapos saka. So guys, meron nagtanong, sabi niya, "Coach, paano po ba tumakbo ng may bola, tapos dapat daw hindi na nabibitawan yung bola, no?" So idol, no, ang key kasi dyan, pag hindi ka pa sanay na mag-dribble habang tumatakbo, is gawin mo lang lang gawin, no? So repetition lang. Sa una, hindi ka sanay, pero dahil ginagawa mo siya lagi, araw-araw, masasanay ka na, no? So pag na-develop mo na yung feeling na yon, so mag-i-improve ka na, no? So ito, bibigyan kita ng tip. Kung ang mali lang naman sa'yo is technique, gawin mo tong mga ko na to. Una, idol, pag i-sprint ka, kailangan yung bola, pinupush mo forward. Like for example, nag-i-sprint ka, hindi pwede na pag nag-dribble ka, sakto lang sa body mo yung bola habang nag-i-sprint. Get? So ganito yung nangyayari, pag sakto lang yung bola, okay, so, so naiiwan. So nakita mo naiiwan, bakit? Kasi sakto lang eh. So yung katawan mo, mas mabilis sa bola. So hindi yung pwede. So ano kailangan natin gawin? Kailangan i-push natin yung bola. So pag pinush natin, kailangan may pectus. Pwede na pag hinagis nyo lang, hagis nyo. Tip ko sa inyo, i-push mo yung bola forward, tapos saka tumakbo, no? So push the ball forward. So push the ball forward. So yun yung tip ko sa'yo, idol. Pagka mag-i-sprint ka, you have to push the ball forward para hindi maiwan yung bola.